Good morning, mga ma'am. So ang oras day anino kay four fifty-nine na. So normally mumata ko og four thirty kay nag-alarm ko og four thirty, tapos pag-alarm pag-alarm na pagtunog na ay ako pong gibalik og off. So ang resulta, na late na ko. So it's four fifty-nine. So pagmata nako, mga mams, no, ako ra ning i-prepare ni iyang lunch. So last night, among dinner, ako na lang ginang pag magluto ko og dinner, ako na siyang ubay-ubayon para maapil lang iyang lunch pagkaugma. So kani akong bana, dili ni siya kanang uh, picky sa mga food, no. Mukaon ni siya bisag unsa, bisag unsay ihan. So ang iya ding paniudto, mga mams, kay two pieces of baked chicken, tapos cauliflower, broccoli og corn. Unya, dili pud ni siya mamahaw, mga mams, wa ni siya naanad og kaon sa morning. Ang iya ani kape ra ni siya, tapos moinom ra ni siya og one glass of milk. Ani ra ni siya. So anyway, mga mams, diri dai sa Amerika, no, pag mata pa lang nimo sa morning, kung mogawas ka, wala kay makita nga mga tao diha sa gawas nga nagtambay-tambay. Dili pareha da sa Pinas ba nga inigawas nimo, especially diri sa among barangay ha, ah, daghan dayon kag kachika-chika, kamarites-marites, pero diri wala gyud, busy kay sila sa ilang mga kinabuhi diri, as in trabaho gyud, buntag tapos lakaw, iniguli, hapon na, ana, ana na ilang mga routine diri, mga mams. Busy kaayo kay ang mga tao diri, perti gid sila ka busy kay ngano ang bayronon diri, mga mams, dili mo undang. Kung mawad-an kag trabaho, ang imong bills sa diretso sulod sa panimalay, agay, insurance and all and everything na, my goodness. Bitaw oy, seryoso, grabe kadaghang bayronon diri sa Amerika. Mao nang bawal gyud ang tapulan diring dapita. So for the past seven years, mga mams, wa gyud ko'y trabaho, mga mams, naa ra gyud ko diri sa balay. Kay akong bana moingon man sad nga kanang kaya pa man mo nako buhion. So mo say i-priority sa nato mga bata kay you know gagmay pa biyang mga bata. So okay ra man pod. Kaya pa man. Mingaw lang usahay pero ay laban lang gihapon. Wa tay mahimo. <laughs> Pero kung ako'y pabuton, gusto gyud ko mag-work. Well, puhon puhon pag medyo dagko na ni mga bata, pwede na nako nibutang og kanang school gyud. Matrabaho na ko. So pagkakaron ako lang sang i-enjoy ang akong pagka-inahan, pagkaasawa diri sa balay. So mao lang do ako mga ma- ma-share, mga mams. Daghang salamat sa pagpaminaw ning handumanan sa usa. Ay wait. Okay, mao ra to oy. Say bye.
Bye.
Bye, darling. Bye, darling. So.